Guys.
Alam mo ganun.
Ng misis niya. <laughs> Road trip! Si Editol. Jay at si Edit. Guys, tingnan niyo.
Ay, legit to!
So, ayun na nga mga meses. Nandito na naman tayo sa third floor. Kasama natin si Timba. <laughs> Oh, kaway! At saka si Jess. Yes, yes, yes. Dinalaw na naman nila ako dito sa bahay para...
Baso. Baso lang.
Ha?
Baso.
Baso. <laughs> Para mag-workout kasi mga meses, sobrang tagal bago tayo nakapag-workout ulit. Actually, ngayon na lang ulit kasi ganito nangyari. <sighs> Hinihingal na ako. Tingnan nyo, di na naka-workout. Ganito kasi yon. Okay, tara na. <laughs> Hindi! Ganito kasi nangyari. Nagkasakit kami ni Harabas. Sabay kami. Tinrangkaso kami, sinipon, ganyan, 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 ganyan. Tapos, nung patapos na yung trangkaso, niregla na ako. Pagkatapos nung habang nareregla, nalubog ang gym sa baha. So, ito na ang pagkakataon. Dapat ngayon talaga ako mag-gym kaso wala na naman ngang magsiservice dahil uh, sa pamilya namin ay meron na namang sumakabilang buhay. Kaya si Lola Mama ay palaging nandoon. Kaya magsiservice sa akin. At nagmagandang loob na naman sila. Napakabubuting mga tao. Kain ng kain. Ang dami na naman nilang kinain ngayon.
Uy, wala.
Konsumo namin mamayang gabi yon.
Naubos?
Panghapunan namin yon.
Wala kami kinakain, guys.
Kaya kailangan nila tayong i-workout.
Mga kamisis.
Okay, let's go mga meses!
Ano tatawag mo dyan?
Ano pa?
Hangin.
Gano'n, ano?
Paano?
Yan. Di ba ma'am? Hangin, papatawag ng hangin ang sipol?
Loko.
Sa'yo, hindi naman ako hangin.
Naniwala ka rin.
Ala!
Nakausap mo hangin?
Ay, nako, maniwala kayo sa akin.
Nakausap, nakausap mo?
Oo, di ba? Andiyan na nga, pasok na nga. Oo, di ba? Lakas, di ba? <laughs> Ramdam niyo?
May hangin sa utak.
<laughs> Sumisigaw na po ang hangin niya sa utak. Mahirap kasama to sa bangka. Nakakausap ng hangin.
Nakakausap. Uy, malakas ang hangin. <laughs> Sige, sige. May hangin ka talaga sa utak.
Sabi ko kay Shen, ma'am, di ba malagi ka sa ano?
Hello?
Sa Naibuan? Ay, dun sa bundok doon. Maganda.
Ah. Ang tagal, no? Ilang linggo?
Dalawa.
Eh?
Three.
Dalawa?
O A mo? <laughs>
O A mo?
O A nito. Bumaba ka doon! <laughs>
Sinisira mo, nakala, nakaano tayo, video.
Kaya ka video ba?
Two weeks. Naka one month tayo bago ako naghinto.
Oo.
Sorry mga kameses.
Yeah.
Oo nga kasi magre-renew na dapat ako.
Oo. Nagkailan ka na ganun eh. Okay, five, four, dadayaan pa ako. Three, two, one, go. One, two, three,
Sali ako, ma'am.
Wala kang dumbbell.
four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Magpa-cute lang ako dun sa video nyo. Ay, mahanap ko jowa.
Bullshit to ah.
Pareho ba kayong walang jowa? O manawagan na kayo.
Yes! Ha?
Manawagan na kayo.
Nananawagan po ako dyan.
<laughs> yung, yung maraming ipapadalang chocolate. <laughs>
Nananawagan po kami dyan sa mga sa mga
Malapit na po ang Pasko. Ilang Pasko na po ang walang jowa.
Tingnan mo, pinapakialaman niya yung dumbbell ko.
sa mga hiwalay na asawa.
Ito pakialam niya to.
<laughs>
Mga hiwalay na asawa, baka naman.
Wala na asawa.
Ayop ka. O, go!
Okay.
Go! One.
Ano ba? Oh.
Darna! One. Two.
Check mo yung sa akin kung tama din. Gago to ah.
Three. Taas mo kung kaya. Four.
Maliit siya eh.
Five.
Hanggang doon lang talaga.
Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Eleven.
Lumalagotok yung...
Twelve.
<laughs> Lumalagotok yung kamay niya.
Tanga ba naman? Hindi ba naman mag-stretching?
Bakit?
Sabi ko sa'yo, mabigat yung
Malakas! Malakas yan, malakas.
Balian ka na. Ipitan ka ng ugat mo.
Ako lang to siya.
Go!
Ako lang to.
One.
Ikaw lang nila grade two.
Two.
Magkaklase kayo sa grade two.
Four.
Kala mo ah.
Five. Six. Seven. Eight.
Ay, ay.
Ilan na yon?
Last na eh.
Reset.
Last pa.
Anong last pa?
Mas pa tapos na?
Last na nga yun eh. Hindi pa rin marunong bumilang.
Last na yon?
Diyos ko!
Eh, nako!
Reset na yon?
Oo!
Two set pa lang yun eh.
Reset!
Unang set, mali ka ng ano, intindi, di ba? Nagpapalit mo kami ng dumbbell kahit pareho.
Oh, unang set.
Oh, pangalawang set, nagpupumilit ka, natikat. Pangatlong set, pumutok yung ubo niya. <laughs>
Parang masakit yun ah.
Ayoko na. Ayoko na. Aray ko. Patayin mo na.
Bagong taon na.
Kaka-bare months pa lang eh.
Wala, di rinig yun.
Rinig yun.
Hindi.
Rinig.
Mas rinig pa rin yun sa'yo.
Wala. Nandito sa gilid oh. Mali ba nila yun? Ako yun.
Tok, tok.
Tok, tok.
Ah! Uy, ito na yung tawag mo hangin, Jess, oh! Dumating na, late lang.
O, tawag mo, in-order mo.
Alright. <laughs>
Kausapin mo.
Bukas, twelve. Bukas sa gym na ako.
Alangan, alam, papuntahin mo ulit ako dito.
Sila kausap ko siya eh. Pag sumasagot siya. <laughs> Meses ba kita?
So, sa, sabi ko sa, siguro sa school, ma'am, ma'am, turo lang sa ano.
Ma'am, excuse po, nandun na si Ma'am Sana. <laughs> Uy, twelve nga bukas!
O, twelve nga.
Ano ulit ng bukas, legs?
Ha? Wala ka nang pake dun.
Hindi kami nagle-legs.
Chest!
Hello mga kameses, tignan niyo kung gaano kabastos ng bata to.
Walang modo.
Parang makakahanap talaga ng gawain.
<laughs> Ilang taon ka na?
Seven.
Seven.
<laughs> Kaya nga pag grade two pa lang eh. <laughs>
Yung seven eh.
Pag-grade ko pa lang.
Dito ko.
Oh, ilang taon ka na? Yung
Twenty.
Ay, totoo.
totoo. Kabata-bata mo pa, dinadaya mo na edad mo.
Twenty, di ba?
Ano, twenty.
Twenty.
twenty nga.
Ikaw?
Twenty-three. Wala, twenty-four sa December. Well, sagot mo ng handa ko.
Wala kami pakialam sa'yo.
Wala kang pake.
twenty-five ka ba? Kaya Jessica?
No! December twenty-three.
twenty-three? Bakit pala yung mga nagbe-birthday? <laughs> Joke lang yan mga meses. Baka may December twenty-three dyan. <laughs>
Go!
Let's go ah. Hagulo-gulo niyo bago. Let's go!
Up! One. Two, gagalutukan talaga ha.
Kaya ko na yung, kaya ko na yung sundin ni ma'am kahit super bilis pa yan.
Three. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Eleven. Twelve.
Grabe tunugan.
Na, napaubo ako, ma'am. Baba muna ako.
Ah, ayaw pumutok.
Dito oh, turuan mo dito.
Ayaw pumutok. Pumutok siguro.
Bye guys! Hindi na ako saglit.
Gusto mag-aircon.
Pawis ah. Haggard ah. Buhat pa.
Actually, mga meses, kaya ako rin talaga naisipang mag-gym na nung isang gabi. Late na ako nakatulog. Sumikip yung ganito ko. Talagang sumikip siya ng todong-todo.
Sabi ko kay, chinat ko si Jeff, kasi tulog na siya eh. Sabi ko, pagising mo bukas, yugyugin mo ako. Kasi maaga siya gumigising. Para kung sakasakali man, malambot-lambot pa yung katawan ko. <laughs> Pag ginising niya ako. Oh, edi, sabi ko, natatakot ako matulog. Tapos nung pinipilit ko matulog, parang gumaganon yung ulo ko. Hindi ko alam kung... Kasi late na din ako natulog. Tapos nung umaga na, yung mga five, nabasa niya na yung chat. Niyugyug niya akong ganun. Galit ako kasi katutulog ko lang eh. <laughs> Katutulog ko lang, niyugyug ako. <laughs> Yun, yun talaga yung mga meses. Kaya naisipan ko, kailangan ko na talaga mag-gym ngayon na, ngayon na, ngayon na. Dami kasing nangyari. Daming kwento. Last set pa tayo.
Go!
Kaya kasi ako dito kasama natin siya na nag-workout. Tapos naka-business attire pa siya. <laughs>
Sorry. Walang to. Mm, Ito na mo, may ano pa ako, susi pa ako.
Grabe. Naka-I D lace pa. <laughs>
May susi pa. May susi pa ako ng ano natin. Diba?
Saan ka nagtatrabaho? Engineer ka ba? <laughs>
Nag-gym siya niya naman, naka-high waist.
Sabi niya daw, sabi niya kanina, sabi niya, ay, di pa ako naligo eh.
Ma'am, hindi ako mag-gym. Sasama.
Di pa.
<laughs> Tanga, nag-grocery nga ako.
So, akong itong gantong suot lang ha.
Galing ako Denver.
Hindi pa, formado ha.
Sabay nag-tuck in siya, oh, pak! <laughs>
Sabi niya, siguro alam niya mag-video, kaya gano'n, no?
Sabi ko kasi,
Oo, alam niya na.
Naka-ready. Ah, akin kasi normal ko lang to eh.
Tapos naka-clip pa siya dito.
tanga!
<laughs>
Oo, tamo. Uy! Di ba yung hindi ready ah?
Nakita ko, nakita ko ba siya? Nakita ko ba?
Naka-foundation pa siya.
Pwede mo ko. Ayoko na, ayoko na.
Di pa ako ready, sabi niya eh.
Hulas to mamaya pag uwi. <laughs> Ah, alam ko na ba't nag-workout.
Ayoko na. Ayoko na.
Di ba nung nakaraang punta dito, binigyan ko ng blouse?
Hoy! No!
Ay, oo.
Bibigyan mo pa ako.
Yun na nga, umaasa. <laughs> Kita mo yung mga ukay-ukay na binuklat ko, wala kasya sa'yo doon. <laughs>
Sabi niya siguro, eh, hindi, nasukat niya na kasi yan eh. Ay, hindi kasi sa akin, sige, bigyan ko na.
Grabe naman.
Hindi ko nga alam kung yun talaga lahat yung mga in-order.
Mm. Sino kaya sabi? Sino kaya sabi, ma'am, sabi niya? Si ma'am naka-okay?
Oh, oh, sus, sus, wala.
Nox! Sabi. Grabe.
Wala akong sinabi.
Pogi.
<laughs> Oh, yeah. Wow, kala, wow, bagay.
Pamatay.
<laughs>
Pogi!
Wala, wala na siyang nasabi.
Hindi ako matalo sa'yo.
Gano'n, gano'n, gano'n ulit.
Oh, sa'yo na!
Tapos na guys.
Yeah! Woo! Yeah!
Yes! Pumayat na naman ako na isang guhit.
Grabe. Nawala lang yung kinain niya kanina.
Oo. Thank you mga mesa sa pagsama sa aming wala kwenta-kwentang vlog. Bye! Bye-bye na kayo.
Bye!
<laughs>